Winasak ng Israel ang Hezbollah. Mabilis na nagtatagumpay ang Israel laban sa Hezbollah. Isang opensiba na nagpayanig sa buong Middle East. Pero teka, bakit tila hindi lahat sa West ay nakasuporta? Habang tinutumba ng Israel ang liderato ng Hezbollah, may mga drone na biglang sumusugod sa loob ng kanilang teritoryo, naglalantad ng kahinaan sa kanilang depensa. Isang pagkakamali at posibleng sumiklab ang mas malaking digmaan. Tila nakaangkla ang buong kinabukasan ng Lebanon sa tagumpay ng Israel. Kung mabubuwag ng Israel ang Hezbollah, posible bang makita muli ang isang bagong Lebanon? O baka naman mas madilim pang kapalaran ang naghihintay sa mga susunod na kaganapan? Ang mga drone at ataking militar ay hindi nagpapakita ng senyales ng paghinto. Paano nga ba matatapos ang lahat ng ito? Mula pa noong nag-umpisa ang opensiba ng Israel laban sa Hezbollah, malaki na ang kanilang naabot. Ayon kay Prime Minister Najib Mikati ng Lebanon, handa na silang ipatupad ang mga U N resolutions na nag-uutos na tanggalin ang armas ng Hezbollah. Sa unang tingin, tila nanalo na ang Israel. Pero bakit hindi todo ang suporta ng West? Sa isang klase ng hipokritical na hakbang, si President Emmanuel Macron ng France ay nanawagan ng ceasefire. Samantalang si President Joe Biden ng U S ay mas tutok sa pagpigil ng escalation. Tila nakakalimutan ng mundo na ang Hezbollah ay hindi lamang problema ng Israel. Ito rin ay isang pabigat para sa Lebanon at sa buong rehiyon. Malinaw sa mga mata ng Israel na ang pagbagsak ng Hezbollah ay magdudulot ng mas matatag na Middle East. Pero habang sunod-sunod na natatamaan ang Hezbollah, hindi natutulog ang kanilang mga puwersa. Sa kabila ng opensiba ng Israel, nakakalusot pa rin ang kanilang mga drone. Isa nga sa kanila ay tumama sa Golani Brigade base sa loob ng Israel mismo, dahilan ng pagkamatay ng apat at pagkasugat ng higit sa anim na pung sundalo. Papaano ito nakalusot sa malakas na air defense ng Israel?
Hindi na ito ang unang pagkakataon. Noong linggo, isang drone ang pinakawalan mula sa southern Lebanon at dumiretso sa base ng Elite Golani Brigade, isang unit ng I D F na aktibo sa kanilang ground operation laban sa Hezbollah. Tatlong drone ang sabay-sabay na pinakawalan ng Hezbollah. Ang isa ay sumalpok sa dining hall sa mismong oras ng hapunan. Si Orna Mizrahi mula sa Israeli Institute for National Security Studies nagsabi na mahirap matukoy ang mga ganitong drone dahil sa liit ng mga ito at kakaibang galaw sa ere. Ang taktik ng Hezbollah? Lituhin ang depensa ng Israel gamit ang mga rocket habang sabay-sabay na nagpapakawala ng mga drone. Hindi na ito simpleng labanan. Hezbollah is evolving. Kung ang drone technology ng Hezbollah ay ganito ka-advanced, papaano mapipigilan ng Israel ang mga susunod na atake? May mga sundalong I D F na nasasawi at lumalaki ang posibilidad ng mas malawak na digmaan. Aabot kaya ang opensibang ito sa puntong wala sa magkabilang panig ang mananalo? Habang inaasikaso ng Israel ang Hezbollah, may mas malaking banta mula sa Iran. Ayon kay Prime Minister Benjamin Netanyahu, nakipag-usap siya kay Joe Biden tungkol sa posibilidad ng isang counter-strike laban sa Iran. Pero ang usapan ay malinaw, ang target ng Israel ay ang military facilities ng Iran at hindi ang kanilang mga nuclear o oil sites. Bakit? Dahil alam ng U S na kapag tinamaan ang mga oil fields ng Iran, tataas ang presyo ng langis, na magiging bangungot ito para sa U S elections. At kapag tinamaan naman ang nuclear facilities, maaaring sumiklab ang isang regional war na kayang-kayang palawigin ng Iran. Pero sa kabila ng mga pagsisikap ng U S na limitahan ang opensiba, malinaw ang sagot ni Netanyahu. Ang interes ng Israel ang mas mananaig. Kahit na anong gawin ng U S para limitahan ang Israel, kitang-kita na nawawala na ang kanilang kontrol sa Israel. Tila ba ang bawat pag-atake ay isang hakbang patungo sa mas malalim na krisis? Ano kaya ang mangyayari kapag hindi na kinaya ng Israel at Iran ang tensyon? Habang nag-aalboroto ang opensiba sa pagitan ng Israel at Hezbollah, ang Lebanon ay nasa bingit ng pagbagsak. Tinatayang mahigit isang milyong katao na ang lumikas mula sa kanilang mga tahanan dahil sa patuloy na bakbakan. Sa bawat rocket na pinakakawalan ng Hezbollah, higit na naapektuhan ang mga sibilyan. Samantalang inaabot ng Israel ang southern Lebanon, ang mga tao ay nahaharap sa malaking kawalan, displacement, gutom, at pagkawasak ng kanilang kabuhayan.
Ayon kay Daniel Sobelman, isang international security expert, patuloy pa rin ang Hezbollah sa kanilang war of attrition. Kahit na matindi ang tinatamaang blow mula sa opensiba ng Israel, determinado pa rin silang lumaban. Ito na kaya ang hudyat ng mas malawak na digmaan? Ang I D F ay nag-deploy na ng mga tropa mula sa apat na divisions. Ngunit sapat ba ito para tuluyang durugin ang Hezbollah? O baka naman ang kanilang kakayahang umatake sa kabila ng mga malalang pinsala ang dahilan kung bakit hindi pa natatapos ang labanan na ito? Habang patuloy ang opensiba ng Israel at palalim ng palalim ang digmaan, isang bagay ang malinaw: hindi ito magtatapos ng ganun-ganun na lang. Ang tanong, anong kapalit ang kailangan para tuluyang magwagi ang Israel laban sa Hezbollah? At ang mas malaking tanong, kailan kaya sisiklab ang susunod na digmaan? Abangan ang mga susunod na kabanata at huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas matitinding rebelasyon tungkol sa krisis na ito.